R S number fourteen, latest mula sa Malacanang. Let Narciso, please come in. Miss Let.
Lakay, nababahala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagdami ng aksidenteng kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Ibinahagi ito ng Pangulo sa pakikipag-usap kay U N Secretary General's Special Envoy for Road Safety Jean Todt na bumisita sa Malacanang kahapon. Binanggit ni Pangulong Marcos na nasa fifteen million ang riders sa Pilipinas. Iminungkahi naman ni Todt ang pagtatatag ng task force para sa road safety na sinang-ayunan ng Pangulo. Suportado rin ni P B B M ang rekomendasyon ng U N Envoy na magkaroon ng mas matitibay na helmet at subsidiya mula sa gobyerno para maging accessible ito para sa riders. Kaugnay nito ay nangako si Pangulong Marcos na lalahok ang Pilipinas sa Global Ministerial Conference on Road Safety sa Morocco na gaganapin sa Pebrero ng susunod na taon. Tiniyak ng Pangulo na committed ang administrasyon sa pagtatayo ng mga kalsadang ligtas na magkokonekta at mag-uugnay sa mga Pilipino. Lakay?
Abay, uh, kung uh, dapat eh, yung mga helmet eh, uh, wag masyadong mahal, ha? Abay, pwede ba yung uh, katulad ng ginagamit na helmet ni na Jerry Baha? <laughs> Ayan. Abay, uh, sina... Oy, Mosorsibol Roland Napoleon, ibang helmet na gamit yun ng uh, Luzon Riders eh, uh, may ano, may ano uh, Miss Let, ah, aircon yung uh, air cool yung helmet.
Mm. Wow.
<laughs> Pagkatapos may uh, may mic, ayan. Uh, <laughs> para nagkaka ano, nagka pwede mag-communicate uh, dun sa kanilang mga kasamang uh, riders, mga ganun ba? At saka pagka sumemplang ka dun, di nababasag yung helmet na.
Oo, kaya lang,
Basag na ang ulo mo, hindi pa basag ang helmet na.
oo, yun yung importante, Lakay.
Mm-hmm.
<laughs> Yun yung importante, Lakay.
<laughs> Mm-mm.
Kaya lang kasi di ba pag dekalidad, Lakay, yung mga helmet talagang mahal eh.
Ayun lang, oo.
Kaya yung ating mga kababayan, yung mga mura lang, nasa bangketa namimili, kaya lang syempre yung safety nga yung uh, dapat na ikonsidera.
Mm-mm. Mm-hmm. Ayan. Okay, so ano pa schedule ng Pangulong Marcos ngayong weekend? It's a Friday. Ala ba silang date ni First Lady Liza Araneta Marcos ngayon?
<laughs> Oo, walang nababanggit na date, Lakay, dahil uh, nakabantay si Presidente, ayan, sa Bagyong Marce.
<laughs> mm.
At uh, ngayong umaga ay nakatakdang lagdaan ng Pangulo ang Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act sa Malacanang.
Mm. Oh, maganda yan. Ano, uh, archipelagic, ano ang tawag diyan? Maritime.
Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Act.
Mm.
Ito, Lakay, ang layon daw nito ay uh, bigyan ng kakayahan ang bansa na ganap na mapakinabangan ang uh, mga karapatan at benepisyo dun sa mga uh, karagatan at yamang dagat na nakalaan sa ating uh, coastal state.
Mm.
Ayan, na naayon siyempre sa saligang batas at uh, uh, UNCLOS.
Mm-hmm.
Yun namang Philippine Archipelagic Sea Lanes ay uh, magtatatag ng Archipelagic Sea Lanes sa mga karagatan ng uh, kapuluan ng Pilipinas para maiwasan ang hindi otorisadong uh, pagdaan ng mga uh, international, ayan, na sasakyang uh, pandagat sa ating teritoryo.
Mm. Mm-hmm. Aba, kakayanin nga kaya yan. Eh, kasi uh, sa bagay, eh, timely. Dahil uh, sabi ko, uh, yung <laughs> binabalita kanina, Miss Let, uh, dyan sa Bicol, alang ya, Cam Norte, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes. Uh, abay, uh, yung uh, barko ng uh, China, abay, uh, nakapasok na sa ano sa territorial waters natin. Pagkatapos ay uh, pagkatumakbo eh hindi mahabol ng Coast Guard. <laughs> Ang bira, kawawa naman tayo ano. Pagkatapos naglalandi ng mga Chinese, ha? Abay sakay ng mga yate. Ang bira ano ha? Anyway, siguro baka
Oo, at saka problema kasi Lakay, oo. Uh, bukod dun sa basta lang sila pumapasok sa teritoryo natin, yung ating kasing mga likas na yaman na dapat mga Pilipino yung nakikinabang, eh, mukhang nasisira pa dahil dyan.
mm-hmm. Naku, Commandant uh, General uh, Admiral uh, Gaban ng uh, Coast Guard. Abay uh, ang galing, nililito yung mga Chinese. Uh, habang uh, binabantayan ang uh, West Philippine Sea, abay nandun naman sila sa may Pacific Ocean. <laughs> Pambihira ano ha? Ang galing ng uh, diversionary tactics nila. So uh, yan siguro, sana'y uh, nakarating na sa Nika yan. Uh, General uh, Dick De Leon, apo, ha? <laughs> At uh, Secretary Ed Año at uh, siyempre sa A F P at uh, D N D. Abay uh, dapat ay matutukan yan eh. Sa sa laki ng uh, ano ng uh, Pilip uh, uh, ano archipelago ng Pilipinas, hindi talaga mabantayan lahat. Mantakin po ninyo ha. West Philippine Sea eh, uh, <laughs> ang uh, Chinese vessels eh, sa Pacific Ocean na dumadaan ngayon. Yan ang nakalungkot eh. Anyway, Miss Let, mm-hmm.
O, Lakay, ayan, binanggit mo yung vessels, Lakay. May binabanggit na bibili tayo ng uh, apat na pong fast patrol craft.
Ayan, oh. Tsaka siguro baka kailangan din natin bumili ng mga seaplanes na. Ayan. <laughs> Para pwedeng uh, maglibot-libot din, maikutan ang ating mga iba't ibang uh, islands. Ayan, buong archipelago ng Pilipinas. Okay, maraming salamat, Miss Let.
Balik sa'yo, Lakay.
Damdamin.